Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, shoutout sa mga nandito sa Macau. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Na napatuloy pa rin, nakikidigma. Tama yan guys. Dito naman kasi sa Macau guys, sa totoo lang, hindi naman mahirap maghanap ng trabaho. Yung mahirap lang dito, yung sa Macau is nawawalan ka ng pag-asa. Yun yung mahirap, yung mawalan ka ng pag-asa, maging hopeless ka. And yung ano dito kasi guys, kailangan dito is malakas yung loob mo. Yung kailangan dito is ano, may ano ka, may power, power ng heart. Kasi kung wala ka nun, wala kang kapal ng mukha, wala talaga dito, wala kang mangyayari, hirap ka, hirap ka makahanap, kasi hopeless ka. Dito talaga, andito tayo ngayon guys sa Aksawan. Yan, madaming agency dyan. Dyan, maraming agency, ang dami. Ang dami nyong pwede pasahan dito sa Aksawan. Ang dami pwedeng pasahan araw-araw, drop box sa hapon. Ang dami pwede nyong pasahan. Yung problema kasi sa mga Pilipino dito, number one problema is walang lakas ng loob. Oo, number one yan. Tsaka ano, tinatamad. Maano lang panahon, mainit, tatamarin na. Maulan, tatamarin na. Yun guys, yung mga time na ganun is mas maganda mag-apply sa ganun kasi konti lang nag-a-apply niyan. Kaya samantalahin nyo. Tapos minsan ano, may bagyo. Ayan guys, pagkatapos kasi bagyo dito is hindi naman umaabot ng isang araw, mga oras lang yan. Pag tapos ng bagyo, after isang oras lang, mayroon na naman. May bukas yan mga yan. Bukas yan ng hapon ganun. For example, umaga yung bagyo, hapon mayroon yan. Kaya samantalahin nyo. Huwag kayo tamarin pag nandito kayo sa Macau guys. Totoo, huwag kayo tamarin. Kasi the more na tinatamad kayo, the more na napapalayo kayo dun sa gusto nyo. Kaya kung tatamarin ka, mahina ka, mahiyain ka, huwag ka na magtaka kung di ka makahanap. Diba? Eh, isang tabi mo unang hiya. O, huwag mong isipin na marami ngayon nag-a-apply, marami yung wala, agent, agent, walang agent, agent. Sarili mo, doon ka sa agency mag-apply para mura. Huwag ka maglalapit dyan sa mga group-group. Sa Bahay Kubo, yung may mga bayad, na mga may line up daw. Yung uso ngayon dito sa Macau is line up fee. Interview, pa-line up ka tapos magbabayad ka. Actually guys, kung pupunta ka sa mga agency, Sa mga agency, eh, walang ano dito. Walang bayad. Kung doon ka sa agency mag-apply ka tapos interviewin ka nila, walang bayad, libre yun. Di ba? Iwan ko sa mga tao na yan kung bakit dyan sila magpo-post, may nagpo-post ng trabaho, tapos doon mag-comment interested, tapos pag nag-reply naman yung nag-post, o kailangan magbayad para sa interview. Bakit? Ba't kailangan pa magbayad? Wala namang bayad sa interview. Pag di ka pumasa, ibabalik. O wag na lang pabayad kung ganun din naman, di ba? Ba't kailangan magganon? Hindi ba nila alam yan yung mga nag-a-apply na yan dito sa Macau is wala din yung mga kaya nga nandito yan kasi wala eh. Walang wala eh. Tapos pipirahan pa. Naku, iwan ko. Kawawa naman. Kawawa yung mga ano, mga mandirigma nandito. Kaya sa bagay, hindi rin naman sila mag-ano niya kung walang lumalapit. Hindi rin kasalanan nila yun. Mas kasalanan ng lumapit. Diba? Parang aso yan. Aso na nakatali. Sinabihan na nga huwag ka lalapit dyan kasi kakagatin ka. Eh, may nakagat pa rin. Diba? Sa bagay, hanggat hindi ka nakakagat, hindi ka matututo. Yan, lesson learned yan, tawag doon. Kaya guys, pag nandito kayo sa Macau, advice ko lang, lakas ng loob, kapal ng mukha, and huwag mahiya, and laging magdasal, prayer, pray, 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 pray everyday, huwag ka magsawa. Diba? Dasal. And bigay mo yung the best mo. Huwag ka magsayang ng araw kasi yung araw mo dito is mahalaga, is everyday mahalaga. Kasi everyday nagbabawas yung visa mo. 30 days lang yan. Extend ka na naman, 30 days, another 20 days. Wala na, kung sasayangin mo lahat yan. Ang haba ng panahon mo para mag-apply tapos sasayangin mo lang. Huwag kang magsayang ng panahon. Diba? Huwag ka magsayang. Huwag ka. Parang isipin mo lang nasa Pilipinas ka. Parang ganoon din yan sa Pilipinas eh. Pag hindi ka magtiyaga doon, wala ka din, hindi ka rin makahanap. Diba? Kaya, guys, kaya nyo yan. Yan yung mga in-advise ko, ano to pa rin nyo. Huwag kayong, may makita kayong agency, pasa lang kayo ng pasa. Huwag kayong makikinig sa mga negative na tao sa paligid nyo. Diba? Sinabi, wala, marami ng ano ngayon, walang kuta, marami ng kailangan na ng agent, huwag kayong paniwala dyan. Kailangan na ng backup, kailangan ng backer, huwag kang maniwala doon. Pag maniwala ka doon, mahina loob mo. Kailangan mag-ano dyan sa mga ano, magtingin-tingin ka sa group, baka yan nag-post ng ano, may nagsabi sa'yo, huwag ka doon magtingin. Apply ka everyday sa mga agency. Huwag ka mawala ng pag-asa, kaya mo yan. Ha? Kaya mo yan. Walang pupunta sa Macau na hindi nakakahanap ng trabaho. Lahat ng pupunta dito sa Macau nakakahanap ng trabaho, kailangan mo lang magtiyaga. Kung hindi ka nakahanap, balik ka ulit. Ganun.
Ganun lang araw-araw. Diba? Araw-araw, ibahin mo strategy mo. Kung wala, kung unang araw, iba yung ginawa mo tapos wala nangyari, at bukas ibahin mo na naman.
啊，手 手 嗰度冇馬路，嗰度上面有車 車落嚟，啲啊。
Hindi pa ulit-ulit, iba-ibahin lang lagi. Huwag kang panghinaan ng loob. The more dapat na paubos bisa mo, the more na lumalakas ka, hindi yung pahina ka ng pahina. Kaya niyan guys, number one dasal, prayer. Prayer always ah. Prayer. And ayan, sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko. Thank you so much guys, and I love you all.